Yun, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. At uh, ngayong araw na ito ay kasama po natin si uh, Pogi.
Pogi. <laughs> Hello po, mapagpalang araw po.
Ang
Uh, L V Vlogs family po, please support. <laughs>
<laughs> Yun po, bali, uh, bibisitahin po natin ang isa uh, sa ating beneficiaries.
Please. Hindi tayo kanya-kanya, halika.
Aba. At uh, tignan po natin yung ano po yung pwede nating uh, maibigay kay Nanay Jenny. Uh, ba, at saka,
Isang papyo lang po, ano, uh, si Nanay Sini, uh, isang dating sabi natin nakakaangat sa buhay, tapos walang anak, hanggang sa namayapa na yung kanyang kinakasama, ngayon nag-iisa lang sa buhay, eighty-four years old, bali ang ribs, walang pambili ng gamot, walang pambili ng pagkain, pangrenta, kasi nangungupahan lang po, na hindi na rin halos, yun na.
mm, mm, oh, ibig sabihin nagre-renta siya, pero
Hmm. Kaya nga yung may-ari, pasalamat tayo sa may-ari ng pangupahan niya kasi hindi na siya pinaprosige na magbayad sa ngayon. Kasi yun ang kalagayan niya po.
alam na alam na ng at uh, tara po mga kalingap, mga kapams, at uh, bisitahin po natin si Nanay Jenny.
Tara po, let's go.
Tara po.
Boss, ito pala si Nanay Sini.
Sabi ko, pag nagkapera ako, bibigyan naman ako.
Apa.
Uh,
Ayun,
Sige, pasok kayo ya.
Sabi
Pasok kayo sa nanay.
salamat po.
madilim po.
Walang ilaw. No?
Meron po, sandali.
Walang ilaw.
Nanay Jenny, magandang tanghali po. Kumusta po kayo dito?
Upo ka, boss, upo.
Ito nga na naman, kaya lang wala akong pera, wala akong pagkain.
Wala.
Okay lang po, mali.
Kahapon naglakad ako na nanghiram sa kaibigan ko kahit magkano lang.
Ate! Walang ilaw dito si nanay.
Wala din silang naibigay.
Saksak ko walang ilaw.
Pumunta ako dun sa ano, yung mayroon akong nakilala din na kagaya nyo. Noon binigyan ako isang libo. Ngayon, ito rin.
Kailan, Nay?
Ha?
Kailan? Ah, noon pa yun?
Hindi ko na, oh, nakwento ko sa'yo yun. Tapos pinuntahan ko kanina, wala sila.
Oo, noon pa yun sinabi.
Kahapon pinuntahan ko, wala sila. Kaya naglakad-lakad ako.
Eh, hindi man nagsiyo ako.
Mister Mister niyo po, Nay?
Ay, ahaw.
Matagal na pong patay.
Ilongga, gali si nanay ba?
Ah,
Ako na lang mag-isa.
Di ko masigat eh.
Nagaling ako sa Iloilo, Nay.
mga anak niyo po.
Dumangas po.
Ah, Dumangas.
Wala kaming anak, may ampon sana ako.
Damo to?
Umapo muna kayo, Nay.
<laughs> Ay,
Tao, kay tao sa Dumangas.
Umapo muna kayo.
tao, tao, gali.
Oo.
Grabe, ano, damo man.
Pero yung ampoy niyo po, Nay, kumusta naman po? Binibisita naman po kayo?
Magkano ba na, Nay?
Ano po? Napakaganda sana ng apo ko kasi naka, nakatapos ng seaman, papasakay na po.
Dito kay nanay, magkano ito?
Oo.
Kaya lang, mayroon nakagustong babae. Siyempre gusto, gusto namin makasakay muna. Ang gusto pa bago pakaalis,
Kasi,
Ah, kundi siguro hindi na mag-ilaw.
makasal sila.
Kay
Oo.
Siyempre hindi muna ako pumayag ngayon.
nagsaaga pa ilaw ko kayo.
baka hindi Ilonggo, ano?
Nagkasakit, sabi nila kinulam daw yung bata.
Ay, hindi na si ate.
Yung anak niyo.
Hindi daw. Eh, ano, timo man daw.
Sabi ng mga tao.
Hindi ko maintindi sa
Sa madali sabi, nawala po yung ampon niyo.
Kung namatay. Ang bait sana ng bata na yun
Taga Bicol man sila.
Sige mo makaintindi, hindi man gali.
kasi gusto niya maka, makasakay muna bago mag, mag ano siya mag-asawa.
Pero minsan ang iba maintindihan niya mag-Ilonggo, ang minsan iba hindi talaga.
Ma- mabigyan muna kami daw ng sariling bahay. Tapos sila naman mayroon.
Hmm.
Kaya lang gusto ng magulang ng babae.
Sila nakatira
Pakasal muna sila bago makasakay.
Ano ba sa mga bata?
Papasakay na po eh. Nag-ano na nga siya, nag-practice na nga.
Oh, sayang.
Kaya nga po.
Uh, nagkausap nga kami ng
Ta
Hindi sana ganito ang buhay niyo po ngayon.
Opo.
Eh, kumusta naman po na yung mapang araw-araw niyo na pagkain?
Ngayon po, ito lang nagbibigay sa akin eh. Walang-wala din sila. Ka, ka, kanina nga naglakad-lakad ako. Kaya lang, yung ano ko, wala rin silang pera. Ka, naghihintay na din sila dun sa anak para magsahod. Pag magsahod, kulang pa rin ipamayad. Kaya sabi ko, ano ba itong ano ko? Kung mayroon sana akong puhunan, nagagawa akong candy.
Ay, gumagawa po kayo ng candy, Nay?
Kayo yung, ako yung nag-iikot nun lahat dito, mga grocery. Ako nag-ano, ay nana, inutang ng mga ako kasi madaling kausapin na utangan. Hindi naman sila nagbabayad. Kaya nga ito, minsan nga nanghihiram ako dito ng isang daan. Pa- pambili man lang ng ano, kaya lang, wala din, pati kanina naghiram nga sana. Kaya lang wala din. Mabuti, ito si ano, binigyan ako ng kanin.
Opo.
Yun, nakakain ako kagabi, wala silang kanin, wala nang bigas, tinapay, sambalot.
Ang bira.
Uh, nay, may ano na pala, may nakatira rin sa mga bata.
Kaya po, kaya po, nag, sabi ko kasi in-interview ako nila nung isang araw.
May nakatira rin dati sa mga bata.
Binigyan ako ng kaunting bigas sa mga ano, kaya lang hiningi ng may-ari ng bahay. Sabi nila, ba't mo pa binigay?
Opo, nag-chat kami ng nanay.
Kasi pangkain niyo na rin po sana yun, Nay.
Oo, may mga ano yun.
Saka na, ano nga, pinadelete yung ano, mga videos na ng mga bata.
Eh, naiwan ito.
Hmm.
Kaya sabi ko, sana bumalik sila. Kahapon naglakad-lakad ako kasi baka may makasalubong ako na ma, maka, ano man lang kasi pag nakapuhunan ako kahit two thousand, bibili ako ng candy sa Divisoria, itinda-tinda ko, tutubo na ako doon na mahigit mga
Uh, eh, ano ko na,
Ka kaya niyo pa pong bumiyahe, Nay?
dalawang daan.
si nanay Marlene pala yung nagluluto kay nanay Lisa.
Nung ako yung nagtitinda, nag-ikot, ano, yung may ganon ako, yung ano, kaya lang nung nagkasakit ako, naiwan ko doon sa, akala kasi nila mamamatay na ako kasi siyempre nag-iisip ako sa kalagayan ko, ako lang mag-isa.
Oo.
Ngayon, akala nila mamamatay na ako.
Hindi na makain ng
Kinuha yung mga gamit ko, hiningi, hiningi, wala na. Mga lalagayan ko ng plato, mga kawa, mga kalan.
Eh, pambira. Wala na, wala pong magayat pa pala dito yung nanay.
Ngayon,
Pinagkukuha daw po, oh.
wala na. Oo.
Kahit yung lutuan.
Wala na. Binibigyan lang ako nito ng kanin. Pag may, pag, pag may pera ako, yun.
So, hindi po kayo nagluluto dito na. Wala, kasi wala na kayo lutuan eh.
Kinuha nga nila, akala nila mamatay ko, water jug ko. Kahit na dalawang water jug, may malaki, maliit. Hiningi pa yung maliit.
Isipin mo po yung mga unan ko magaganda, kinuha, ang iniwan yung unan nilang pangit. Ito, oh.
Hmm.
Wala.
Pambira, imbes na makatulong sana sila, pero wisyo pa yung ginawa nila.
Pinuntahan ko nga nung isang araw, sabi ko, pahiram ka. Ay, yung kawa ko pala nasanla ko, malaking malaking kawa.
Naisanla niyo po.
Na, sabi ko, sayang yun. Kasi nasanla ko ng three fifty. Na may naka, nakautang ako sa ano ng bigas. Yung binayad ko yung ano, isang daan. Tapos nga, hindi ko nakuha yung kawa. Sabi ko, baka hindi yan bintahan, sanla yan. Kukunin ko kasi napakalaki, napakalaking kawa.
Oo.
Saka bago pa yun, yun ang linulutuan ko ng candy, sampalok.
Ay, ay gumagawa po kayo ng candy, Nay.
Ako po yung gumagawa dito ng candy. Nag, ako po yung nagdi-deliver sa, sa, sa ano, sa grocery, sa mga sa Kiko. Pati sa bayan, pati dito kay Do, Dodong.
Oo.
Na, nagalit na nga si Dodong sa akin kasi sabi mo, nanay, hatiran mo ako bukas. Hindi tuloy ako kumuha nun sa truck. Sabi mo, maghatid ka. Ngayon wala akong candy. Kasi
Anong mga candy, Nay, na ginagawa ninyo?
sampalok, pastillas, pulburon, yema. Ay ngayon, ang binibili ko ngayon para ako maka, makarami, bumibili na lang ako sa bodega ng yung yari, luto na.
Oo.
Pagdating ko dito, re-repack na lang. Tapos tinda ng tinda. Hindi na ako gagawa. Pero sa pag may nag-order ng sampalok, nagagawa, napapagawa ako.
Hmm.
Pinupuntahan ko yung tagagawa ko. Ngayon po, ano, yun na nga, natutuwa. Nung, nung isang ar- nung isang linggo pa yun nagpa, nagpa-deliver, hindi, hindi ako, akala ko mabig, maano ako mabigyan.
Hmm.
Sabi ko, ihatid ko na lang. Hanggang ngayon ko hindi ko nahatid kasi nga wala akong puhunan. Kasi noon nagbabayad ako sa bahay. Nung wala na akong ano, pambayad, yun na nag
Opo. Magkano upa niya dito sa bahay, Nay?
one five. Kaya nga sabi ko, pag ano, lilipat ako kasi at saka hindi ako maka, makaporma pagawa kasi nga wala kang malagyan sa lamisa. Kasi gusto ko may lamisa na mahaba para doon magawa. Dito magbalot, tapos dito magsupot, magsu habang habang mayroon ng gawa, di hatid ng hatid.
Hmm.
Noon po na ano ako, kaya lang daming nangu, nangu, nag-utang sa akin na ngayon hindi na ako magpapautang sa mga kaibigan, kakilala kasi hindi naman binabayaran. Doon ako na ano na,
Pambira, imbes na makatulong sana sila eh.
oo, hindi eh. Ngayon, alam mo kanina, nagpunta lang ako kahit magkano, wala nga ako, kaya natu, naghiga na lang ako ngayon, uma, umawag sa binigyan, binigyan ako ng isang balot na tinapay na dyan, tinakpan ko sa balde kasi para hindi makain sa pusa, para mamaya naman kainin ko.
May pinag-aral sa pamangkin.
Mabait ho yan eh. Kahit kanina nga walang wala din silang pagkain na tapos naglakad-lakad siya.
Hindi pinag-aaral niya. May pinag-aaral sa pamangkin dati mga kabangis, no, natin sa
Mm.
Kasi ang asawa niya matanda na rin nag-ano.
kanya. Pero pagtapos na,
Tapos eh, pag walang pasahero, walang kita.
sasakay na sa barko, namatay.
Oo, mabait din po si ano, si...
Kaya, kapaliwanag na naalala sa
Ako nga ka, nagdadasal ako kanina sana bumalik sila kasi nung pumunta dito eh.
may mga kapatid naman, pero
Mm.
Kasama niya yung asawa niya.
problema.
Sabi babalik sila.
Dito natin saklawin ito.
Sabi niya, kahapon doon ako nag-ano yung kaibigan kong lalaki na nagtitinda ng ano, nabigyan daw siya ng ano, ng, sabi ko, sana mabigyan din ako.
Bakit ba kaya ano po?
Salamat sa Diyos dahil bumalik kayo.
Ano pong lugar
Opo, Nay. Itabi nga po ako, Nay.
Dito po natin saklaw mga kabangis dahil family matters po kasi yan.
Salamat ako sa Diyos na na
So lang yung tao.
Ay, na, nabali po, Nay?
nag-usap nga kami na, oo,
Nab
Kaya kawawa po.
napadoktor na ako na. Ngayon nga ilang, ilang linggo na hindi ako nakakainom sa gamot kaya kumikirot eh.
Kaya kawawa yung sabi nga po nung hindi naman maramot na tao.
Hmm.
Kaya nag, naglakad-lakad ako kanina, wala talaga akong nakuha kahit piso.
Bakit ako nagkaganito?
Yung pinuntahan ko, bigyan sana kita nanay, kung nakakuha ako sa anak ko, kaya wala din nabigay sa akin.
Opo.
Dito naman, wala naman kanina kahit isang daan lang para makabili akong gamot sa kanin. Buti binigyan niya akong kanin sa pambalot na tinapay.
Ay, di. Ano, um,
Kahit mag, kahit mahirap sila.
kaya mo yung motor na yan, may sako, di ba?
Kanina nga, sana na walang ulam, may ulam na lang akong asin.
Kuha ka ng isang supot doon na.
Yung mga kamag-anak niyo po, Nay?
Ganito po yun, mahaba ng kwento kasi nung, nung bata pa po ako, ganda naman po ng buhay namin eh. Ngayon lang ako naghihirap kasi matigas yung ulo ko. Sabi ng asawa ko na, ako kasi palabigay yun, palapahiram eh.
Tapos, ito nag-aaral ko ba? Kaso buli ka na yan.
Hmm.
Sabi ng asawa ko, magsisi ka pagtanda mo na, walang ano sa'yo. Kasi mabait ako sa mga kapatid ko, kaya lang yung mga kapatid ko, yung iba, mga asa- asawa nila, mga salbahe, hindi mar- walang awa.
Ito na yun. Siguro, ano masabi
Isipin mo yung mga ano ko, yung mga kam- kamag-anak ko, mayaman nandyan sa ano, kaya lang,
Di man lang nila ako mabisita, mapuntahan.
Pero kagabi, kagabi bumiyahe ka.
hindi, ano sila, galit sila kasi nga, gusto nila sila na magpatuloy pag ano ko sa tinda ko, sa ano ko, kasi nagagawa kong candy.
Kahapon, bumiyahe ka. Kahapon nakabiyahe ka.
Hmm.
Maraming klase yung candy, marami akong tagagawa, taga-tinda.
Kapag mo na. Hindi, hindi, ayoko umupo.
Gusto sila magpatuloy.
Masyado kang matangkad.
Eh, siyempre gusto ko naman ako magawa eh.
Oo.
Kamusta ng buhay niyo rito?
Ngayon, hindi ako pumayag na nag-ano sila, nag, nag-grocery sila.
Mat anong mga anong taon kayo rito dumating?
Ngayon, lumapit ako sa D S W D na yung pala, kasi naghingi sila mga kaibigan pala nila yung mga ano ko, yung mga kamag-anak ko na mayaman na ngayon.
Ay, yung panganay mo, ah, andito na sila nung ano?
May apartment na may apartment
Yung iba sa Batangas.
Malayo na po doon.
na sa Makati, lima-lima.
Oo, malayo na sila. May mga asawa na kasi Batangas, Bulacan.
Tapos, eh, "Nanay may bakante kaya lang" hindi ko mai sinabi sa kanila na wala, pero mayroon daw sabi.
Ilang taon na yung ano na yung kasama niyo na anak niyo? Yung walang asawa na lang.
Kasi pinuntahan ng S W D.
Ang
Kaya lang talagang hindi nila ano,
eighteen tsaka lalaki pa, lalaki
fourteen,
talagang gusto nila
pareho.
lalaki, puro lalaki
yumaman nang husto, eh. Dalawa ang tindahan nila
Walang
Nag-aaral yung
napakalaki, yung grocery nila, may ang dami nilang tindera.
<laughs> Hindi na kuha.
Nung isang araw nga walang-wala ako, nagpahiram ako isang libo yan, nagpahiram ako isang libo.
Saan pa nag-aaral yung ah, yung eighteen, parehas ko.
Ay yung isa pala, nabigyan naman ako, hindi ko pa nabayaran ngayon kasi
Hmm.
Ay, yung eighteen.
nga nagtaon naman na sinumpong ano ko dito.
eighteen, hindi
Ano, trabaho.
Opo.
Babayaran ko na lang ito, 'wag na lang ninyo
Sa ang trabaho.
Anong trabaho niya?
'wag na lang ninyong puntahan kasi nagsikap din naman sila talaga yun lang ang patakaran nila na
Sa kalsada sa yung
Ah, hirap doon.
hindi ma na ano sa akin para para yung ay ako nagkamali ako, bigay ako ng bigay, palabigay sila hindi kahit kapatid ko sila nagbibigay.
May ano pa doon, ma, pagka minsan walang trabaho, gano'n. Kasi minsan parang ano, may mga kilala kasi ako nandun sa Ripake na yun.
Sa sobrang, sa kabila ng kabutihan nyo
Minsan magbote sila doon.
Masakit ang balikat ko.
noon, yung kalakasan nyo, tapos lahat ng
Kung ganyan talaga kung
Ah,
natulungan nyo.
naghanap buhay ka.
oo, wala.
Kasi masakit ko ng mga balikat niya, naghakwat siya ng sobra, ng isang, isang sako nga bigas niya, inapkarga sa motor ba?
Ma ma napagsabi yung nagsasalubong ko nga. Nakasalubong ko yung nanay niya, yung anak niya nakaunahang lalaki.
Harvester na yung mag-aano doon.
Tapos sabi niya sa akin
Sa Lazada. Ganun, siya ang naghahakwat.
Deliver,
"Nanay, ikaw ba yung suki namin noon sa Sampaloc?"
hakwat, karga.
Oo, karga. Siya ang kargador.
"Oo." Sabi ko, "Nabayaran ba yung nanay ko yung utang ko?"
Marami na kayong viewers na hindi makaintindi ng salitang Intsik. Ay, Intsik, Ilonggo.
Sabi ko, kinalimutan ko na yun kasi
Ilonggo po.
Kaya, <laughs>
malakas naman sa inyo yung candy ko, eh. Binayaran ng bata.
pagdating niyo rito, anong unang trabaho niyo rito?
Mm. Mm.
Mga, ano pang klaseng sampalok yun, yung binabalot ko sa kulay
Dito na, dito ng bahay na pinunta niyo nung una.
Di, kailan na kami
yellow na plastic, ganun.
Oo, yelo, may puti kasi may gusto silang
Tapos dito na kami
Bakit
do, ano na kami maglipat-lipat, isa, dalawa, tatlo,
maasim talaga, gusto nila yung may may matamis-tamis, gusto
Mm.
apat, kasi
nila may asin.
Mga, kamar, mga tamarin na candy.
Mm, ta hmm, tapos gusto nila yung mga bata kasi may laruan ngayon ang tawag ng laruan ng mga
Ba't ka nakatagal?
apat na taon.
bata.
Ba't ka nakatagal dito?
Mm.
Gagawa ako ng bilog, tutusukin ko ng hindi na ang tinutusok ko toothpick na lang,
Sabi niya, ano, pauwi naman kami
Mm.
kasi mura lang ang toothpick, eh.
hindi na siya maka, kaya kasi
Oo.
Sa karton nga ako nag nagbibili.
siya magtrabaho ba, matanda na siya.
Ngayon yun ang ano ko, mabiling-mabili sa mga bata yung candy na na
Maano pa naman siya, mapagod pa naman siya,
Hindi ba parang mas magandang umuwi sa inyo dito kung
nakatusok sa nakatusok bilog.
Mm.
habang kaya pang gumalaw para may ayos-ayos mo na yung Manila.
Kaya sabi ng may-ari ng pala palaruan, "Nanay magawa ng dalawang karton, dalawang karton yung two hundred."
Kasi pag pag-uwi mo doon, di mo na kaya. Ano gagawin mo doon? Wala na. Oh.
Wala, wala naman doon trabaho sa una.
Kaya nga, sabi ko salamat kung ma mabigyan ako nilang puhunan.
Ah, kasi ang sa una dati, ga, galing siya araro, tapos tracer,
Hacienda, ito pa
Ang gusto
tracer
hacienda.
nilang ang gusto nila ng ano ko, mga doktor, ano daw, uwi na lang daw ako sa Bicol o kaya sa kung saan ko gustong umuwi na probinsya.
sa ano, bla, palayan. Ay kasi palayan doon eh. Hamban nga palayan doon sa amin. Tapos ano, yung wala nang gapas ng palay. Dating dami-dami naman palay.
Harvester na kasi ngayon, may mga harvester.
<chuckles>
Harvester na ngayon.
Wala nang ano, pag
Oo.
Bicol kami saka ano
Sa saan kayo sa Bicol na?
uwi tayo, matanda na, di mo na kaya.
Tabaco.
Ano yung gagawin doon?
Ah, Tabaco.
Sa San Lorenzo kami.
Kaya lang tabi kami ng dagat saka tabi ng ilog 'pag sigeng sigeng baha ngayon doon.
Mm.
Ang ano ko sana habang kaya ko pa kasi may pamangkin ako na may motor, may sidecar.
Sa bagay sa probinsya naman kasi basta magsipag ka lang, tanim-tanim ka gulay-gulay konti.
Gusto ko, kakausapin ko na kung gusto mo dito na lang tayo kasi maganda po ang candy, eh.
Mm.
Mag mabiling mabili ang candy kasi lalo na ngayon walang nagagawang candy. May nagagawa na sa Bulacan, malayo.
Mm.
Ay ako dito lang ako 'pag tuwang-tuwa sila kasi may may nagagawa ng may tusok, nagagawa ng may asin, may nagagawa ng matamis.
Yun lang maganda. Maganda sa probinsya.
Kung sakasakali po na okay naman yung negosyo ngayon.
Hindi ba kayo umuwi habang ngayon, halimbawa, ngayon, ngayon, matagal kayo pang ganito.
Ay maganda po, eh. Tuwang-tuwa nga yung si Dodo nga, oh, nagalit nagalit nga kasi nga sa tuwang-tuwa siya kasi iba yung gawa gawa natin kaysa pabrika, siyempre sa pabrika papaspasan pero maganda naman sa pabrika.
Ah, hindi talaga trabaho na ngayon. Pero salamat na yan sa
Mm.
Kaya lang mas gusto nila yung gawa ko kasi
pag-alaga niyo kay Nanay Sini.
Homemade. Homemade talaga.
mm, 'pag sinabi nilang gusto nila may asin, oh, gagawa kami ng may asin.
Maawa talaga.
Kung gusto nilang matamis, gagawa kami ng matamis. O gusto nilang pulburon, magagawa kami ng pulburon. Ka kaya nga sabi ko sana makapa
Ang, ma- ang maganda na yung ano yung sasabi nga na negosyo. Mas maganda kung sa may mga eskwelahan.
Pero sa, sa pagtanda natin, hindi naman tayo maka...
Ay, naghahatid kami sa mga eskuwelahan.
Oo.
Mm.
Kasi yun ang isa sa mga gustong-gusto ng mga bata talaga.
Huwag natin yung
Isang araw nga dumaan kami ito bang kasama ko, "Nanay bakit ang tagal mo nang hindi nag-ano, salamat naman dumating ka."
kaya napasok bagay ito na nandito kayo na umalaga sa kanya. Hindi lahat ng kapatid ko may katulad niyo. Pinapalad na magkaroon ng kapitbahay na gano'n na alalay.
Akala nila may dala kaming candy, eh, nag-ikot lang kami kasi
Kaya napakalaking
Mm.
nag naghanap ako ng mahiraman ko mga suki.
tulong sa inyo, nandiyan kayo.
Ayaw, wala ano ngayon kasi yung mga nagpapahiram ngayon daming hindi nagsisibayad kaya hindi na sila nagpapa
So, siyempre, ayaw ng pag na hindi ano na antibiotic ka, hindi source, hindi pa sila paalis.
Pero wala pa po kayong plano na na halimbawa uuwi kayo ng Bicol.
Kasi naalalayan pa nga nila eh.
Ano na lang ang plano ko man kung kasi gusto nila na yung nag-ano sa akin sa doktor, akala nila, sa tingin nila sa akin mahina na ako.
Di ba, maalala nila. Ito si Nanay Sini, kausap ni Kalingap Rab na
Eh, doon na ihatid na lang daw ihatid na lang daw ako kung saan ko gusto.
ay, salamat po ha, sa sana patuloy kayo maghatid kay Nanay Sini.
Sabi ko, kaya ko pa naman po at saka hindi naman lang din ako ang mag-isa.
Para sa pa, mga alaga ikaw. Mga iwan-iwan, mga kain kain.
Yung pamangkin ko na may motor, may sidecar, tapos yung yung asa asawa niya, yun ang mag ang ang pamangkin kong lalaki, siya ang mag-ano sa motor. May may mga basket ako na napupunuin sa candy, siya ang lalapit sa mga tindahan, no, ganito, ganitong ilan ilang daan, ilan ilang balot ang kukunin niyo, may dala ng ballpen saka notebook na maliit, yun.
Ay, hindi naman kayo matapos niyo.
Pa- Paano yun eh, pag nag-deliver po kayo, ah, babayaran nila kaagad or
Isang alaga di ba yun?
Uy, walang utang yun, cash.
Wala kami alaga dito.
cash yun?
Alaga.
Mm, pero yung mga mga tindahan na maliliit minsan na, "Nanay pagbalik mo na."
Kahit isang manok lang. <laughs> Para pag ano, may patayin mo eh.
Oo, sige.
Pero nagbabayad naman po sila.
Ay, oo. Siyempre, hindi mo sila mabigyan kung hindi sila magbayad. Babayaran nila tapos kung wala silang pera ulit, kukuha na naman.
Asa si tatay?
Pero pag may mm, mm, maganda ho ang ano ko kasi nga masarap,
Consignment ang nangyari.
Hindi bangon na.
masa, masarap saka pag sinabi nilang nanay, gusto gusto nila ma- maalat-alat, dagdagan mo yung asin, dagdagan ko.
Parang may sakit na to, tanda no?
Kung isa naman gusto
Hmm.
Ano yung ata anak ni nanay?
matamis, tatamisan ko. Saka kung ano ang mabili. Pero ngayon, hindi na ako gagawa ng yung mga kwento ko ngayon.
Ah, nililinis nila yung bahay ng
Oo.
Iba na, mayroon na ngayon mga bagong kin- bibili ako sa bodega.
Mm, para at least ano eh, i-re-repack na lang.
I-repack na lang ng isang araw nga ito kasama ko, nag-repack kami dito.
Hmm.
Ito ang binili ko. Ito lang ang binili ko dyan. Hmm.
Hmm.
Binili ko yan, nag-repack kami. Ang isang, ang isang bag, tumutubo ako ng mahigit isang daan. Mga one eighty sa isang bag.
Hmm.
Ay, dali lang yun, ilang balot lang yun.
Opo.
Kaya gusto ko sana, sana sabi ko, magdarasal ako na sana bumalik na. Kaya hindi ako umaalis kasi baka, sabi ko baka dumating.
Opo.
Maano ako, maka, makaano ko ng puhunan ulit. Kaya sabi ko, salamat ako, kan akala ko kanina na namin kasama ko ito yung survey kami kung saan ako bibili.
Nang ano po? Ah, yung ano, mga candies.
Kaya yung balot na hindi na ako gagawa kasi kasi kung gagawa pa ma matrabaho yun ba pagdating dito babalo noon nga nung ano may pera, may konti pa akong pera.
Ah, parang hindi ka na magka, ano, hindi ka nag, um, opo. Uh, mm,
Isang gabi pagdating namin dito, binanig ko ito.
opo.
Tapos diyan kami.
Ah, ano kung na, ano niyo po, mga paps, ang sinasabi po Nanay Seni is yung mga candies na mm, nilalako niya. Marami po kasing umuorder sa kanya hanggang ngayon. At hanggang ngayon eh, wala pa siyang, <laughs> yun nga po, ini dinudulog niya, pampuhunan naman lang sana na, ano, kasi para makakilo siya, bili-bili niya sa bagsakan, tapos babalot-balutin niya ngayon.
Natutuwa.
Kasi hindi na po siya nakakapagpaluto na dati kasi may paggawa siyang candies, may mga tauhan. Tapos ngayon, tumanda na, hindi na po niya kaya. Ang ginagawa na lang po is nag-aangkat.
Hmm.
Tapos binabalot-balot niya, yun ang dinideliver niya
Dito ko ko mm,
Nga, ito pala ginagawa na.
sa mga umuorder.
ito yung mga supot ko.
Hanggang ngayon, marami pong umuorder sa kanya. Yun po yung mga gamit niya, oh.
Ito yung mga gamit po yung nanay sila.
Pangsupot sa Pangsupot-supot ng mga candies. Napakarami pong order sa kanya hanggang ngayon. Kaso nga lang po, yung puhunan nga po ang kailangan po ng Nanay Seni. Kaya sana po, tumutuktok kami, kumakatok kami sa mga puso ng medyo nakakaluwag-luwag.
Hmm.
Uh, sana po, uh, maalalayan po natin si Nanay Seni.
Salamat sana matulungan mo ako.
Wala pong malaki o maliit sa pag sa pag uh, share, pag, pagtulong po, pagbibigay ng tulong pagmamahal sa ating kapwa-tao.
Tulong.
Kung yung maliliit po na yan, eh, maiipon natin, eh, makakatulong ho tayo. Uh, pagtulong-tulungan po natin, mga kalingap. Sana po, sana po, sana po na nakikiusap po kami.
Maraming maraming salamat. Sana matulungan niyo po ako kasi walang wala talaga ako ngayon. Kaya po sana kanina, kahapon nga nag-ikot ako eh.
Ma- may nabigyan kaya lang yung mga ano lang, yung nag, sa karsada, nag, nag, nagkakariton, nabigyan sila. Tapos eh, sana ma, maano ko, hintayin mo nanay pag mag-ano, babalik ko. Sabi ko, mayroon din akong hinihintay. Sabi ko, sana dumating na yun. Dasal talaga ako kanina, kaya hindi ako umalis dahil eh.
Yun nga.
Saan ka, boss?
May kukunin lang tayo, boss.
Um, ah, ah, sige, sige, sige. Ah, ayan po, lumas po saglit sa Kalingap Turak, mga, kapa- mga kalingap, no? May, huwag kang, uuwi ka na ba? Hindi pa naman.
Hindi pa, boss, may titigil lang tayo.
Ah, sige.
Titigil lang, may kukunin.
May tuti- ah, sige.
Maraming maraming salamat po.
Walang na, ayun ang paraan ko, no, sa ngayon kasi, ah, nagala ko.
Nagdasal talaga ako na sana dumating kayo. Sabi niya, nanay, huwag kang umalis, baka dumating sila. Kahapon doon ako.
Sino po?
Si ano yung, kalimutan ko.
Sino gusto makausap?
Ka kayo, kasi kinintok na. Puntahan ako ng vlogger.
Ah,
Tapos, hindi ko alam na vlogger din pala sila.
sino kaya yun? Tanong mo ang pangalan na.
Kalimutan ko eh.
Pambira naman na lagi nakakalimutan.
Sa P six daw yun, sabi niya.
Sino yung babae, lalaki?
Lalaki. Hindi ko naman
Di na.
Ano daw?
alam kung sino yun.
Sino kaya yun?
Mabait din siya, binigyan niya ako isang libo.
Lagi, lagi kami sa P six.
Yan palagi yan doon, may mga kaibigan yan doon.
Kabila ng sapa, ilog, sa tulay dyan.
Lagi kami doon, P six na eh.
May, may, ano siya, may, may kapilya na doon.
Doon sa Purok Dos, may tulay doon patawid, papuntang Purok Dos.
Hmm. Oh. Ano yan, boss?
Ito po pala, Nay, ah, pagpasensya niyo po nga, Nay, ah. Ah, apo.
Salamat. Hindi ko, binigay mo na, hiningi niya.
Ah, bin- yung bigas na ibinibigay niya kay at Nanay Marilyn.
Ay, kaya.
Kasi si Nanay Marilyn nagluluto para sa kanya naman.
Oo.
Oo.
So yun po mga kalingap, at ah, maraming maraming salamat po kay ah, Ma'am Angel ng New Jersey.
Mm.
Na siya po nagpalot, siya po nagbigay kay nanay ng bigas.
Ay, binigyan ka ng bigas? Ma'am Angel, maraming maraming salamat po na napuntahan niyo ako ngayon. Kaya po ako ay nagpapaslubos-lubos na nagpapasalamat na kahit magkano lang mo na makabili akong kahit kaunti para magsimula na naman ako paghatid. Maraming maraming salamat po.
Okay, so, wala pong anuman na, no? Wala kay Ma'am Angel eh. Kami na po nagpasabi, wala pong anuman. Hindi po, ah, masaya po si Ma'am Angel na naipagkakalob sa inyo yung mga ganyan, ng pagmamahal.
Mm. So, alam po, alam po naman natin na sa um, ah, matutuwa si Ma'am Angel na nabisita po namin kayo.
May ginagawa akong hindi na masarap, bibigyan ko siya. Kapikit.
Opo.
Si, uh, <laughs> bibigyan na si Ma'am Angel daw.
Opo. Bibigyan.
Eh, kaka- kami na rin po kakain para kay Ma'am Angel. <laughs> Paano yan, Ma'am Angel? Kami kakain <laughs> para. Nasa New Jersey po kasi si Ma'am Angel, Nay.
Ah, sa ibang bansa?
Apo.
Kaya kami po kakain.
<laughs>
<laughs>
So hanggang dyan po, mga kapams, mga kalingap. Basta tuloy-tuloy lang po tayo. At mm, sa mga susunod na araw eh, makikita nyo pa po ang uh, dandang development na po.
Hmm.
Uh, basta spread lang araw-araw. Good vibes araw-araw, dito lang po yan.
Sa Kalingap Turak.
At L P Vlogs Family.
Iyan oh.
Bye-bye po.
Ang tandem.
God bless us all.
<laughs> Bye-bye po.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye po mga kalingap, mga kapams.
Wala.